Sa porma pa lang ng katawan, paghawak at paghampas ng raketa sa bola, tiyak na bibilib ang sino man sa paglalaro ng lawn tennis ni Roderick Carbonell, taga-barangay Manambong Norte, Bayambang, Pangasinan. Pero di tulad ng ilang tennis player, tanging kanang kamay lang ang gamit ng 27 anyos na manlalaro dahil sa kapansanan nito mula nang siya'y ipinanganak. 10 taon na mula nang magsimula bilang pulot boy ng mga bola si Rick. Tanging ang pader umano ang madalas niyang kalaro noong nagsisimula siya.
Iniisip ko lagi, inimagine ko, yung mga pinupulutan kong magagaling. Parang nakakuha ko ng idea sa kanila.
Sa style.
Iniisip ko yung style nila, yung galing nila. Tapos yun, habang tumatagal, <laughs> nakuha ko yung mga ground stroke nila, lahat ng busy, kung ano yung mga step o kaya serve.
Ilang kompetisyon na rin ng Bayambang Tennis Club ang kanyang sinalihan. At marami na ang napabilib sa angking galing ni Rick.
Magiging inspirasyon siya dyan sa mga katulad niya na kahit ganun ang sitwasyon, tuloy pa rin ang buhay.
At dahil napamahal na sa napiling laro, target ni Rick na makasali sa mas mataas pang level ng kompetisyon sa lawn tennis.
Kailangan ko fighting spirit, confidence, yun, tactical, technical.
Kulang man sa bahagi ng katawan, pinatunayan ni Rick na hindi ito hadlang para maging buo ang kanyang tiwala sa sariling kakayahan.